Sa Palimbang, Sultan Kudarat, isang lalaking sakay ng pick-up ang naharang sa checkpoint at nahulihan ng iligal na droga at iligal na baril. Ang blotter sa report. Nahuli ang suspect na si alias Pepito, 43 years old, araw ng Sabado, August 9, sa Barangay San Roque ng Bayan. Ang suspect ay residente ng General Santos City. Sa inspeksyon, na-recover mula sa sasakyan nito na pinigil ng otoridad ang dalawang sachet ng hinihinalang shabu na may kabuuang timbang na 10 grams at tinatayang may halaga na 68,000 pesos. Nakumpiska rin ng otoridad ang isang caliber 45 na baril na may buradong serial number, isang magazine at limang bala. Wala umanong naipakitang kaukulang dokumento ang suspek para sa naturang baril. Dinala sa Palimbang MPS ang suspek, mga ebidensya at ang sasakyan para sa documentation at tamang disposisyon. Inihanda na rin ang kasong isasampa laban dito.